Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hindi mo na ba nararamdaman na mahal ka ng partner mo? Dahil nakikita mo o nararamdaman mo na parang hindi na siya nagsiselo sa'yo. Yung para bang baliwala ka na lang talaga sa kanya? Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaselo sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng larawan niya, actual photo niya, o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos mag-focus ka, pagkatitigan mo ng maigi ang larawan niya. Isipin mo siya, at pagkatapos ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselo sa akin, at ikaw ay hindi-hindi na mahuhumaling sa iba. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses na gusto mo ito ibulong, ay pwede po, wala pong problema. At pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya, actual photo niya, o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo kung ano ang ginamit mo sa ritual. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin kahit ilang beses sa isang araw. Ibulong mo lamang sa larawan niya kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto sa kahit na anong oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.